Maupay na aga mga kawaray. Shout out, shout out, shout out mga kawaray. Shout out han mga waray nun dida. Mga kawaray, adi na naman ako mga kawaray, nagpapakabuhi. Kay diri nga ni ako magpakabuhi mga kawaray, makukulob gud na namon kaldero mga kawaray. Agoy mga kawaray, adi mapaso. Naduroy ini na mapaso kawaray. Uh, adi makapoy, mapaso. Pero kakayanon tayo ni mga kawaray, kay para ini ha aton pamilya mga kawaray. Actually mga kawaray, kanina pa ini na akong ginbibinuhat mga kawaray. Ah, uh, one hundred ini kabugos mga kawaray na akong ginpipinakaliding mga kawaray. Nakikita man na niyo mga kawaray, uh, akon mga kuan, uh, akon ligid, nadadamo na ito hira ng mga gasis. Kay kanina pa ito mga kawaray na akong ginhinakot. Ngan kanina pa ako pinapasuan nga di mga kawaray. Pero ini napaso mga kawaray, makakahatag gyapon ng benepisyo ha akong lawas mga kawaray. Madadagdagan gihap it akon immune system. Mga kawaray, kung gusto gihapon niyo mga kawaray mag-order ha akon hin medical oxygen, industrial, mag-P M lang kamo mga kawaray ha akon. Na-deliver gihapon ako mga kawaray. Para han nanluluya nga daw mga kawaray, ang nag nagkukurihin paghinga mga kawaray, kontak la ako mga kawaray. Na-deliver gihapon ako medical oxygen mga kawaray. Han may dagihap mga junk shop nga daw mga kawaray, ah, ig-P M lagi hapon ako mga kawaray kay na-deliver gihap ako mga kawaray hin industrial, ah, I O two. Anay daw mga kawaray, baga nahahalat ako, mapaso na tak ulo, makuri na ta akong paghinga. Paing kailangan ko na siguro gihapon hin medical oxygen mga kawaray. Anay daw, anay, anay daw mga kawaray, mapahuway ka anay mga kawaray.